Pinatunayan ng isang deboto ng itim na Nazareno na hindi hadlang ang pagkakaroon ng maraming tattoo sa kanyang katawan ang pagpapahayag ng pananampalataya sa kanya. Silipin po natin yan sa ulat ni Noel Talacay.
Ito si Ninong, puno ng tato ang buong katawan. Nagpakalbo pa ito, malagyan lang ng tato ang ulo niya. Mukha niya bordado na rin. Sa itsura ni Ninong, sino ang mag-aakala na fifteen years na siyang devotee ng itim na Nazareno at pangulo pa siya ng kanilang grupo na Provida El Señor sa buong bansa.
Tumutulak kami ng karosa, tsaka inuunat namin ng lubid para maunat ang prosesyon.
Pero bago siya maging deboto, tanging paggawa ng krimen ang hindi lang anya nagawa. Kwento niya, sakit sa ulo siyang bata ng kanyang mga magulang noon.
Galing sa mga mali, galing sa ganyan, pero awa ng Diyos, napap- napahinto rin ako ng Nazareno sa lahat ng bagay na mali.
Anya, hindi man siya nakulong sa rehas na bakal. Pitong taon naman siyang nakulong sa depresyon. Ito ay dahil sa sumakabilang buhay ang kanyang asawa, pressure sa bahay at lipunan. Dahil sa depresyon, naging libangan niya ang paglagay ng tattoo sa kanyang katawan.
Happy go lucky ka lang, wala kang direksyon eh. So akala ko, nakabubuo na ako, pero hindi pala, nakakulong ko sa depression.
Tinuturing naman niya itong paraan na pagtawag sa kanya ng Poong Nazareno, kahit na isa sa nagpatatag sa kanya ang makatanggap ng diskriminasyon dahil sa kanyang mga tattoo.
Nung araw, discrimination sa tato, kasi gusto mo manalangin, gusto mo gawa ito, pero kung iintindi mo siya, hindi ka talaga makakausad eh.
Pero anya, hindi siya pinabayaan ng Poong Nazareno dahil hindi siya sumuko sa pagtawag nito. Kaya naman kahit ang mukha ni Nazareno ay ipinatato na rin niya sa kanyang braso. Dahil binigyan siya ng liwanag sa madilim na bahagi ng buhay niya, higit sa lahat, naging matagumpay din anya ang negosyo niya. Maliban sa pagiging deboto, volunteer counselor din siya sa mga taong dumadanas ng depresyon sa buhay. Noel Talacay para sa Bayan.